So yun mga kamaster, uh, update tayo dito sa ginagawang kalsada dito sa Bocaue, sa may Intercity mga kamaster. So ito yung kinakatakutan ng ano eh, ng mga biyahero, yung mga mga nagko-commute, mga motorista, dahil walang makakadaan dito mga kamaster kapag tag-ulan. Kapag tag-ulan kasi sobrang baha talaga dito. So ngayon mapapaalwan na tayo mga kamaster dahil mataas na ang kalsada dito. Malawak na yung ano, yung sakop nung nung kalsada, tsaka pinataas na. Ang taas siguro nito hanggang tuhod. Ganon. Kasi banda rito sa may Intercity, binabaha talaga dito. Kaya yung mga dumadaan sa MacArthur Highway dito sa may Intercity, eh mapapaalwan na dahil maganda na yung kalsada. Yun nga lang, magtitiis lang tayo sa traffic ngayon kasi nga ginagawa pa. Pero okay lang yan, at least pag nagawa to, napakaalwan na. Ayan o, ang taas din ng tambak. Lagpas tuhod din. Ayan o. Ito yung motor ko oh. Lagpas sa gulong. Lagpas tuhod din yung tambak. Kaya hindi kaya hindi nababahain dito. Kasi kapag sapit ng tag-ulan dito, grabe, parang dagat ito mga kamaster. Walang makakadaan. Kahit mga four wheel, tumitirik dahil hindi makalusong. Pero ngayon, pag ito yung nagawa, napakaganda. Magiging maalwan na yung mga dumadaan dito sa may Intercity. Ayan. So yun, yun lang yung update natin mga kamaster dito sa ginagawang kalsada dito sa Bocaue, sa may Intercity. Hanggang doon, no? Kasi paglipas nito mga kamaster, mataas na to eh. Mataas na yung kalsada dyan, oh. Ayan, oh. Ayan, hanggang dito lang. Ayan, oh. Ito, mataas na to. Ayan. Magiging ganito siya mga kamaster kapag natapos. Ayan, oh. Maalwan. Ayan, oh. Maluwag, tsaka mataas na.